Kumambyo ang Malacañang sa isyu ng hindi pagpapadalo sa mga miyembro ng gabinete sa pagdinig ng Senado sa isyu ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay uh, Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, nagbigay na ng listahan ang Office of the Executive Secretary kung sino-sinong mga opisyal ng gobyerno ang maaaring dumalo sa susunod na pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations. Ilan sa nasa listahan ay sina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Prosecutor General Anthony Fadullon, State Counsel Arvin Chan, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, Philippine Center on Transnational Crimes Executive Director Felipe Alcantara, P N P Chief Police General uh, Rommel Francisco Marbil, P N P C I D G Director Police Major General Nicolas Torre the third, Special Envoy Markus Lacanilao at iba pa. Ayon kay Castro, ang desisyong ito ng Office of the Executive Secretary ay bilang pagrespeto sa hiling ni Senate President Francis Escudero na magpadala ng mga opisyal ng ehekutibo sa gagawing pagdinig. Gayunman, binigyan din ni Castro na maaari pa ring mag-invoke ang mga dadalong opisyal ng executive privilege.